fiesta ang makita sa halapad nga area sa Plaza General, kini tungod sa managlahing disenyo sa Bahay Kubo. Lakip din hi ang agricultural ug coastal representation sa Matag Barangay. Luyo sa managlahing tema, makita usab ang abundang produkto sa mga barangay, sama sa saging, mais, uban pang organic nga gulay ug prutas. Apil sa nangandam ni Ini, ang taga-barangay Upper Labay nga si Mary Di Maala. Ang, ang samua, ma'am, is Lambu Upper Labay. Uh, giingon na mo siya, Lambu Upper Labay, kay siyempre sa Upper Labay, kabalumang yun tanga bukid siya. So, sa bukid, siyempre dito makita niyo ka na, mga saging na siya, organic yun na siya, ma'am. Nga, ang dapat nga, i-display katong tong sarili mong tanom sa barangay Tinagakan. Makita usab din hi, ang spirit of bayanihan tungod sa pagtinabangay sa mga katawhan aron makamugna og nindot nga disenyo sa bahay kubo tabang yun may kalilangan paskuhan na yun mi na yun may bisag di makadaog basta at once nagparticipate mi sa city naabtan usab sa news team ang nananaw sa maong bahay kubo nga si Grace Salas hinay-hinay usab siya og tan-aw sa mga produktong display sa matag barangay aron mamalit usab nindot yung guys na tanan ma'am wala pa ko katapos og tanaw, aw ma'am Nag-start lang ko pa to dito. Oo, ma'am. Ugnay mauyunan. Nagapalit ang display ng mga bahay kubo usa lang sa aktibidad sa AgriFair 2024. Tumong ni Ini nga ma-showcase ang atraksyon sa agricultural, industrial o coastal barangay sa Jansan. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Jansan. Brigada News.